Sinasabing may mga grupo ng pirata na nag-iwan ng mga kayamanan sa lugar na ito. Kaya para maprotektahan ang mga kayamanan ay nag-iwan sila ng mga ahas. At kalaunan, ito ay dumami. Ito ngayon ay mas kilala sa tawag na Ilha Queimada Grande o Snake Islands na matatagpuan sa Sao Paulo, Brazil. Pero totoo nga ba ang kwentong ito at ano pa ang mga nakatagong katotohanan sa isla na ito? Ultimate 5 presents The Forbidden Snake Islands. Number 5, sinasabing mayroong 2,000 hanggang 4,000 na ahas sa lugar na ito. Ayon sa mga researchers, makakatagpo ka ng nakamamatay na ahas sa kada per square meter na aapakan mo. Kaya naman patuloy ang pagpapatrolya ng Navy sa palibot ng isla para masigurado na walang naliligaw na manlalakbay sa isla. Number 4. Matatagpuan sa pinakamataas na bahagi ng isla ang isang lighthouse na ayon sa mga eksperto ay dating tinitirahan ng isang pamilya noong 1920s. Ayon din sa kanila, namatay ang buong pamilya nang may nakapasok na grupo ng viper sa kanilang bintana. Sinasabi rin na ang pamilyang ito ay ang nagpasyang mangalaga sa lighthouse bago pa man balutin ng mga ahas ang isla.
Monster Kill.
Number 3. Bagamat napakadelikado at nakamamatay, sinasabing ang mga kamandag ng viper sa islang ito ay nakakatulong sa paglutas ng sakit sa puso at cancer, dahilan upang isakripisyo ng iba ang kanilang buhay para maibenta ito sa black market. Ang kamandag ng vipers sa islang ito ay 7% na nakamamatay na ayon sa mga researchers, kahit bigyan ka na ng lunas ay may 3% pa rin na natitira upang ikaw ay bawian ng buhay. Number 2. Bagamat wala pang nakakapagpatunay na mayroon ng mga kayamanan ginto sa isla na ito, ay matatagpuan mo naman ang isa sa pinakadelikadong ahas sa buong mundo. Ito ay ang Golden Lancet Vipers. Sinasabing ang dura ng ahas na ito ay kayang tumunaw ng laman ng tao. Mas mataas ang kamandag ng ahas na ito ng 5 beses sa lahat ng klase ng viper sa Brazil, na pag natuklaw ka, ay mamamatay ka sa loob ng isang oras.
Number 1. Ayon sa mga eksperto, dahil sa pagtaas ng sea level, ito ang naging dahilan kung bakit nagkumpulan sa isang lugar ang mga ahas. Sinasabing 10,000 years ago ay nakadikit ang islang ito sa mainland Brazil. At dahil sa patuloy na pagtaas ng tubig ay na-isolate ang buong isla na siyang dahilan kaya naipon ang mga ahas sa lugar na ito.